Ito na, no, yung ating urban gardening, no. At nalagyan na rin natin ng net, no. So hanggang doon ako'y naglinis kanina dito, no. Habang tayo naglilinis, no, mayroong bisita dito. So napakalakas ng tugtog niya kaya hindi tayo nakapagkuha ng video, no. At siyempre mahirap naman na saway natin yon bisita, no. At ito ngayon yung aking ginawa, no. So patuloy pa rin tayong gumagawa ng ating urban gardening. So ito na mga kababayan, no. At konti-konti na lang to ay matatapos na rin, no. At ito na nga, mayroon na tayong net, no. Naglinis na ako dito sa part na ito. Hi, good morning once again. So, ang video po natin ngayon, no, ay itong ayusin natin itong hog wire. Ito ay nalagyan ng maraming mga damo-damo at saka so bubuhayin natin yan, no, dahil yan yung gagamitin natin diyan sa ating urban gardening. Kailangan lang nating babakuran lahat yan, no, dahil nga useless rin yung ating pagtatanim diyan kung hindi natin maproteksyonan yan. Siyempre, andiyan dyan yung pato, manok, kambing, so lahat po niyan papasok dyan. Pero pag nalagyan natin ng itong bakod, no, bubuhayin natin itong ano na ito, hog wire na ito na pinaglumaan dito, no, para may kabit natin doon. So ayan po yung trabaho natin ngayong umaga na ito. Ito na, no, yung ating urban gardening, no. At nalagyan na rin natin ng net, no. So hanggang doon ako'y naglinis kanina dito, no. Habang tayo naglilinis, no, mayroong bisita dito. So napakalakas ng tugtog niya kaya hindi tayo nakapagkuha ng video, no. At siyempre mahirap naman na saway natin yon bisita, no. At ito ngayon yung aking ginawa, no. So patuloy pa rin tayong gumagawa ng ating urban gardening. So ito na mga kababayan, no. At konti-konti na lang to ay matatapos na rin, no. At ito na nga, mayroon na tayong net, no. Naglinis na ako dito sa part na ito.
So ito yung pagtataniman natin na area na ito, no? So hanggang dito, no? Kasama pa ito sa ating tataniman, no? Ayan yung ranging area. So ito ngayon yung ito yung ginawa ko kanina, no? Yung paglilinis dito. Hanggang diyan pa, no? Hanggang doon sa baba yung ating area, no? Pero konti-konti lang yung ating ginagawa. So ngayon mag-aalas 9 na ngayon, no? Pawis na rin ako, no? Basang-basa na ng pawis tong aking damit. At nakikita ninyo, no, na nasabi ko na na tatlong piraso ito. Nagpapalit naman tayo. So, ito, papakita ko sa inyo yung kabuuan. Ayan yung kabuuan ng ating area, no. Meron na tayong net dyan na nailatag, no. Hindi pa natapos, nandito pa yung nakapulupot pa dito yung ibang net. Pero ano na ito, diretso na itong ano na ito. Itong pagtatanim natin na ito. At susunod na gagawin ko pagkatapos ko itong bakuran ay pupunuin ko na itong mga sako na ito para mailagay na natin dito yung mga malalaking punla na. Marami pa tayong gagawin dito pero dahan-dahan lang. Ayan na, alas 9 na yung siren na yan. Naririnig niyo yung siren, ayan po yung siren ng sentral. Kaya napakalapit lang, no? Di tayo nagkakamali, walang isang kilometro yung layo ng sentral sa ating kinalalagyan. Ayan, hanggang doon pa sa ibaba, no, yung area na ito. Doon, magmula doon hanggang doon sa may bahay, no? Ayan, yung bahay na yon. So ganun talaga dito sa lugar na ito kung saan at mga malalayo, no? Kung kanya-kanyang area kumbaga, no? Malalayo yung mga kapitbahay. O ito na lang ang problema ko, no? Dahil nga hindi ko pa busy pa itong mga ating mga kasama dito, hindi ko pa napapagiba itong bahay na ito, no? Dahil nga gigibahin rin yan. Dahil part na ng harap ng ano natin, no? Yung free range chicken house natin. Kaya hindi pwedeng hindi natin matanggal yan. Pero okay naman kahit papano nasisilungan pa ng mga kambing-kambing to. No, ayan po yung ating video today at yan yung ating trabaho ngayong araw na ito. Yan po, no? Yan yung kabuuan ng ating lote, no? Ayan. So hindi tayo nagkakamali. Mga 300 3,000 square meter siguro to. Yung laki lang nitong ating panimula, no? Panimula ng ating pagbibentures ng free range chicken. So ayan po yung mga update natin ngayong araw na ito na nagawa natin. Kaya tuloy lang, tuloy lang ang laban, no? Buhay probinsya, no? Ventures Farm. Ayan.
Yan, shout out, shout out, shout out sa ating mga buddy dyan sa Binondo Brothers, no? At saka yung mga kasama ko dyan sa Manila Bay Vlogger, no? So shout out sa inyo mga bro, no? So ito na yung buhay natin, buhay probinsya. Ganito yung ano, kung gusto mong ganito, no, na pamumuhay, nasa iyo yan. Pero talagang iwas stress tong ganitong ano, kahit simpleng buhay lang, no, merienda, saging, so sa ginamos. At ito nga, wala kaming gulay, no, lahat ng gulay nagmumula pa sa bayan, bumibili pa. Itong gagawin ko na ito, ito na yung gagawin kong taniman, no, ng gulay para may mapagkuhanan tayo ng pagkain, no, gulay na hindi na natin kailangan bilhin pa sa poblasyon, no. Tuloy lang, no, tuloy lang yung ating ano na ito, no, ating pagbe-ventures na ito. At yung pabahay ko naman, no, bukas siguro mag-uumpisa na akong magpuputol ng kawayan, no, para sa dingding niya dyan. So update ko kayo pag tayo magdidingding nan. So good morning once again. Shout out sa ating kasama dyan sa Manila Bay, no. Fans TV, Pinoy PH Vlog, no, at saka Ma'am Kat, Ma'am Sir Carlo, shout out sa inyo, no. Basta lahat po ng Manila Bay Vloggers, shout out, at sa mga kasama ko diyan sa mga kasama ko diyan sa Binondo, shout out sa inyo. Good morning, good morning, Gregorio, si ano, Liko Liko Spring, shout out sa iyo. Good morning. Yan po, magandang umaga.